Okay, okay. Bago natin pag-usapan ng Smartmatic. Favorite ni Ronaldo yan. Smartmatic, na-ban na yata. Hindi na pwede sa mga next elections. Pag-usapan natin itong issue ng I C C because we ended on Harry Roque, favorite uh, lawyer in the world of Mark Gamboa. Uh, yung ano, Mark, so so obviously he, he's a he's a fine legal mind. I'll give that to him. Ibang usapan na yung <laughs> convictions and all of that. Um um and, and the thing is he, he has embodied that. So I agree with you na he will be the still the guy at the very front, no, making a strong argument, the, the articulate point, no?
As a spokesperson, syempre iba yung pag sa korte eh.
He's, as a, Oh, oh, iba yung uh, political support.
Iba, iba yun.
Now, now the issue of I C C obviously is back again, uh, and I think this is where I and Ronald had slight disagreement. So I think overall, Ronald is that the Tambaloslos episode really opened uh, a whole, you know, uh, kind of parang downward spiral, if not a rabbit hole. I think tama pa rin si Ronald. My point though is, ang, ang reading ko kay B B M is he's more open right now to the I C C coming back than not. First, ikaw, Mark, anong basa mo sa I C C issue? Nagpa-panic mode na ba? Kasi kung titingnan mo yung mga statements ni Sara, yung mannerism niya, the way she was interviewed, parang medyo kabado eh, di ba? Medyo kabado. Sinasabi niya, hindi, kausapin namin ng D O J, uh, sisigurado. Di ba? It, it doesn't show confidence and strength. She, she doesn't look suave like her dad, di ba? Yung father niya, under all kinds of pressure. Suave pa rin, eh, defiant eh. Not my favorite, but still.
Mukhang tutuluyan talaga. Yun ang, yun ang aking assessment sa ngayon. Mukhang doon talaga tayo papunta. Yung I C C, uh, will be, yung the government will cooperate with I C C. They will come here, they will investigate, and, uh, we will see what happens kapag, uh, they start investigating here. Um, nung huli nating vlog na magkakasama, di ba ang tanong is kung yung sa Uniteam ba? Parang I, I was thinking at that time na, na ano pa eh, na pwede pang masalba or maayos pa yung dalawa. Di ba I was on that side eh, na parang okay. Ngayon, nan, hindi na. <laughs> I don't have that.
Oo. Ngayon, Ronald, Ronald Llamas School of Thought ka na. Kasi to be honest, ako rin medyo fifty-fifty ako noon. I think you and Mark, you and I were more on the side na wag natin underestimate, no? The shared interest of these two parties. I think Ronald was, in fairness to you, di ba? See, mahal na mahal kita, Ronald. I, I'm fair to you. You were the more na hindi, shots have been fired. Medyo lines have been crossed eh. And remember, guys, yung last time na nag-usap tayo, we were talking about De Lima being freed, di ba? As one of the indicators. Now we're crossing the line into the all-out war na. And that has happened since last time we talked, di ba? Remember yung isang mention natin, De Lima would be one of the indicators. Now we're moving towards all-out civil war. So we're there already. De Lima is out, right? So so Mark, now you're you're saying mukhang convinced ka na na the the eto na talaga, civil war.
Mukhang away na kung away. Eh? Ito, oh, and ayun.
Civil war. This is it.
And siguro isang malaking factor din dyan, yung pagdalaw ko sa Kongreso. I, I was first hand.
Ah, nakita mo na talaga na eto na talaga. Oh, fairness.
First hand.
Yung, uh, yung mga congressman na kaalyado ni Pangulong Duterte for <laughs> how many years, uh, it took them less than one year, one and a half years. They are totally on the other side na, and uh, they're pushing through with this I C C. Uh, kasi ako, ako I, I come from vlogging, kaya nakikita ko yung lakas ng D D S eh. Uh, nakikita ko yung how, how gaano sila mambuli, gaano sila mag- kaso wala nang pakialam yung sa Congress. Uh, kumbaga, tatanggalin nyo kami sa mga local positions namin.
Oo, eto na talaga eh. Oo.
Oo. And I think I think ang magandang <laughs> lesson dito para sa mga D D S din ng mga Pilipino is yung mas naiintindihan nila yung gamit ng mga congressman in electing congressman that uh, shares the same values with you. Na hindi hindi enough yung congressman na sa, sa pamilya o uh, ano ng mayor o ano ng governor o maraming tinutulong sa amin, di ba? The same the same din na sinasabi ko sa Pinks, di ba? That they should elect congressman party list na align sa sa values nila para pag nagkakaroon ng mga ganitong problema, alam mo, that magkakaalaman that will if if uh, a congressman gets elected by D D S votes, he will remain D D S all throughout.
Oo, magkakaalaman.
Diba? Hindi hindi katulad nung ganyan na isang ano lang, lahat nasa kabilang side na. And yun nga, nung una nga medyo nag pero ngayon mukhang tutuluyan talaga. Mukhang the I C C is uh, the government will cooperate with I C C. Mukhang doon talaga papunta. Magalit na yung magalit. And yun na.
Oh, giyera na to, giyera na to, giyera na to. Ronald, I'll go back to you. So, actually, I did a poll on Twitter. Of course, it's not scientific, but more scientific than Google <laughs> Trends maybe. And then, nagtanong ako ng option na apat, di ba? Uh, sabi ko, anong gagawin ni Marcos Junior sa I C C? Yung isa, malapit na. Bubuksan niya ng pinto. The other one was, hindi, ine-negotiate pa yan. And pero yung, yung pinaka-kumuha ng boto is gagamitin ni B B M as leverage point pa rin to squeeze and whip yung kabila, but not necessarily go all in. So mukhang many people are still skeptical that B B M will go all in against Duterte, but potentially I C C, they'll allow slowly and slowly I C C to go after yung mga mid-ranking or you know, yung just below Duterte level ng uh, na may may sabit, no? Dun sa last year's election. And and I, I want to mention this, uh, favorite din natin na senador yan, si Bato. Galit na galit kay Risa Hontiveros. Very emotional siya, di ba? Nung, nung si Risa Hontiveros push for that resolution uh, sa Senate for the I C C talaga, na maging bukas na tayo sa I C C. Ronald, what is your read on all of these things?
Several months ago, the decision has been made. No? Several months ago pa. Iba yung mga public posturing. Alam mo naman yung public posturing na yan eh. Diba? Iba, iba yung drama eh.
Fog yan, fog of war lang.
Pero the hard, the hard decisions has been made several months ago. No? Nag-send na lang uh, emissary sa I C C. No? Hindi ko na sasabihin kung sino. No? Nangyari na yan several months ago.
Yan ang gusto ko sa'yo, Ronald. Eh, Marites!
Oo. Uh, hindi yan nangyari today, last week, last month. Nangyari na yan several months ago. Tapos na yung decision. Ang nakikita natin last month, ang D O J, sinasabi, ay pag-aaralan namin. No? Sobrang malaking talon mula dun sa position nila at the start of the year. We are totally close to permitting I C C to enter the country.
Seryosong pag-aaralan, no? Seriously studied.
No? Sabi na nila pag-aaralan. Pero even months before that, the decision has been made. Papapasukin ng I C C. Nagsimula yan last year pa eh, nung nadiskubre yung plot to oust the speaker. No? Ang problema naman dito sa mga plotters, no? Sinulat nila sa papel, kinausap nila mga congressman tsaka dalawang senador, hindi nila alam sa ating uri ng politika, walang permanent friends and permanent enemies.
Oo.
Only permanent interest. So nag-report. Nag-report sa speaker yung, yung uh, plot, no?
Nag-leak.
Partly nangyari sa Korea, partly nangyari dito. So nag-report. Dala-dala yung papel ng plot. At siyempre, pinaabot sa presidente. Kaya as early as before Tambaloslos, the lines have been drawn, no? Kahit hindi natin nakikita. Tapos nangyari yung Tambaloslos, no? Nangyari yung Tambaloslos as a result nitong plot na ito, na kunin ang speakership at i-blackmail yung presidente na sumunod, no? Dun sa political agenda at political narrative ng coup plotters. Kaya anong statement ni anong statement ni Speaker?
So this is the Arroyo episode? May kinalaman to?
We nip in the bud a coup attempt against the Speaker. We nip in the bud a destabilization plot. Hindi sa atin nanggaling yun, sa Speaker, ha? As early as uh, as January and February. Lumabas na yan, no?
Oo.
Kaya yun, doon nagsimula. And since then, nag-deteriorate na. Tapos, na-heighten yan dito sa nilabas ni Brawner na coup at saka destabilization plots at saka mga troop movements at saka recruitment, no? Na alam naman natin, when there is smoke, there is usually fire. Diba? At mismo yung statement ni Juan, ni Digong, tax boycott, civil disobedience, the most rotten institution, no? Beware of the police and the military, they're plotting something, di ba? Nangyari na yan eh, no? Pero behind the scenes, ito yung mga nangyayari.
Na-expose yung plot as early as last year, na-expose yung uh, mga plano, no, para hawakan yung speakership at i-blackmail ang presidente, na-expose, no? Pero ang hindi na-expose yung hard decision to permit the I C C to enter. Beyond, tapos na tayo dun sa uh, gagamitin yung I C C para para i-pressure sila na magayos. Tapos na. Tapos na yon, no? Ah, uh, uh, eh, uh, kumbaga tumawid na, no? The lines have been drawn, no?
Yeah. Yeah.
Kaya uh, very clear ngayon, no? Very clear ngayon na papasok na yung I C C. At dapat mangyari yan next year, no? Dahil para nip in the bud yung new opposition sa midterms. Nip in the bud yung tatakbo sa twenty twenty-eight. Ano kung babasahin mo yung Vera Files? May bago ngayon sa Vera Files, ha? Yung interview ni Montalban kay Lascañas. Yun yung problema ng mga Duterte sa I C C. Yung smoking gun, yung head mismo ng Davao Death Squad ay hawak ngayon ng I C C. Who literally knows where the skeletons are buried, no?
Patay. Oo, may link tayo.
Halimbawa, doon sa interview ni Montalban kay Lascañas, in-specify ni Lascañas how they killed, no? Uh, uh, seven or six uh, Chinese, no? Chinese. Bakit? Dahil rival ng ibang ibang drug lords na hawak ni Michael Yang daw, no? Nakaspecify yon. And that is just the tip of the iceberg.
Grabe, no?
Mahaba yung testimony ni Lascañas,
Yeah.
Grabe.
no? So, mahirap nang pigilan itong I C C, no?
Grabe na to, yeah. Oo.
Mahirap na pigilan ito. At yan ay nagja-jive dun sa political dynamics at this point, no? So ako tingin ko tapos na yung negotiation, tapos na yung pressure, no?
So panic mode na to, Ronald. Mm.
Meron ng logical conclusion yan.
So Ronald, baka naman panic mode na ito, hindi lang ito hubris, hindi lang ito bulag-bulagan, talagang desperate panic mode na to eh.
Definitely.
Kasi mukha ni Sara, grabe nun eh, yung I C C.
Definitely, dahil sa Vera Files, dahil sa Vera Files, nilabas ni ng Vera Files yung testimony ni Lascañas linking linking the Vice President to the E J K. Linking two senators to the E J K. Linking several generals to the E J K. No?
Grabe to, no? Grabe to.
So, so kung totoo yung pala yun, yung nilabas ng Vera Files, then ang tatamaan dito, hindi lang si Digong.
Oo, ano yan? Medyo buong rehimen yan, no? It's, it's a whole uh, legal.
At at tama, tama lang na ang kunin nilang abogado ay si Hipokrito na Harry Roque. Dahil si Harry Roque, isa sa nagkampanya na tayo ay maging member ng I C C. No? Tama lang na siya ang kunin. Si Harry Roque, noong twenty fifteen, twenty sixteen, siya yung nagsasabi, huwag iboto si Digong, mamamatay tao yan. No? Yan ay ma-I C C.
Ronald, wag kang ganyan, ma-hurt si Mark Gamboa.
No? Sabi niya, no, mamamatay tao yan, no?
Hurt si Mark.
Ma-I C C yan. Ayun, I C C nga. Kaya siya yung Sakto, tamang abogado ng mga Duterte. Dahil siya yung kumampanya dati na tayo ay magmembro ng I C C at siya yung bumanat kay Digong as mamamatay tao.
Ginusto niya.
No? Siya, siya yung the best na abogado ni, ni, ni Digong, no? Dahil alam niya yung proseso. Pero, uh, what does it say for his principles? What does it say para sa kanyang katauhan?
What principle?
Ibang usapin yon, no? Ibang usapin ngayon yun. Pag, <laughs> pag binanatan niya yung Kongreso na ipokrito, mga hypocrites, eh sino yung unang ipokrita?
Um, uh, yeah. Bakit may letter A?
Ah, ipokrito pala.
<laughs> Hypocrite things.
Ipokrito. <laughs>
Things na lang, gender neutral tayo. Parang Latings. Philippines.
Oh, hindi, hindi. My bad, my bad, my bad, no, my bad.
Yeah. I'm just clarifying, Ronald, just in case.
Si Harry Ro, ay si Harry Roque talaga ang the best na dapat kunin, no, na ni Digong, no?
<laughs> Oh, Mark, anong masabi mo dyan sa minamahal mo?
Oh. Richard, may question din ako, Richard. I have a question din for you. Ay, teka lang. Yan, Richard, can you hear me?
Ayan tuloy. Yes, yes, boss.
Ayun, hello? Ayun. Um, ito, how do you explain to an ordinary Filipino or uh, kunyari, sabihin natin yung mga uh, gusto si Duterte, uh, why the country needs to be a part of the I C C?
Kinabahan tuloy ako. Ah.
Hmm. Alip, yeah.
Eh, maganda yan. Sagutin namin ni Ronald parehas yan. Ronald, by the way, sabi nila, andyan naman si Attorney Topacio.
Yeah.
<laughs> Bakit si Are?
Ako, Diyos ko po. Diyos ko po.
<laughs> Just in case.
Ha?
There's always, you know, there's always a backup.
<laughs> No, Diyos ko po. Alam mo, si Attorney Topacio, nakakasabay ko yan sa karaoke. Pag humawak yan ng mic, hindi na bibitawan. Tingin ko mas magaling siya na karaoke singer kaysa abogado.
Parang may mga kilala akong ganyan. Ah.
Ha? Kaysa abogado. Kaya kuku, sa, sasamahan ko siya sa karaoke, pero hindi ko siya kukunin abogado ko.
Karaoke lang, marami akong maisip na pwede mo rin kasama yung mga ganyan tipong tao. Ito, Mark, going back here.
<laughs> Uy, marami nagka, nagkakapatayan dyan, ha? Pag kumanta ka ng My Way, tapos wala sa tono.
Yeah. Oh, lalo kung ano, yung My Way, yung Frank Sinatra, delikado yun.
<laughs> Mm.
That's the most dangerous karaoke song.
Oo.
No, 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 I mean,
Well, yung tanong ni Mark, no? Yung tanong ni Mark, no?
Yeah.
Sabi ni Digong, tatapusin ko ang drug problem.
wala eh, Mark. Nasagot na ni Ronald, wala akong masabi.
Tatapusin ko ang drug problem in six months. Six years hindi natapos, no? Ilan ang patay? More than thirty thousand, no? So, ganun lang. Gagamitin ko mismo yung sinabi ni Digong laban sa kanya. Tatapusin ko ang drug problem in six months.
Eh, Ronald, ang point kasi ni Mark is,
No?
Oh.
anong ambag ng I C C pag kinausap mo isang ordinaryong tao na ano ba tong I C C, I C C na yan? Ang, ang point ko naman, Mark, is unang-una, wag natin kalimutan na, uh, na kailangan natin yung international community. Kaya nga ginagamit natin yung arbitration case sa West Philippine Sea, di ba?
So unang-una, dapat magpakita tayo na isa tayong uh, responsable membro ng international community. So you cannot play it both ways na sasabihin mo, ayaw namin sa I C C accountability and then ay tulungan niyo ako sa West Philippine Sea kasi binubuli ako ng China. So isa, isa sa pwede mong isipin yan. Pangalawa, huwag natin kalimutan na hindi po absolute yung soberenya ng isang gobyerno. Because hindi ibig sabihin, binoto ako ng tao, pwede kong gawin kung anong gusto ko sa inyo, di ba? Uh, ang ibig sabihin dyan, may multiple levels of accountability. Kung sakali lang, at alam natin katotohanan, yung justice system natin ay compromise dahil takot sa presidente, dahil na, na uh, kalokohan nangyari, at least yung I C C, parang caution yan eh, parang backup yan. Kaya ngayon yung principle of complementarity. Kung nag-fail yung domestic institutions dahil corrupted, dahil politically blocked, dyan pwede pumasok ng I C C. So kung sakali may nanalong kandidato na galing sa kabila at biglang pinapatay kayo or may ginagawang kalokohan, at least mayroon kang ano, mapupuntahan, meron kang S O S. So think of I C C also as an S O S, di ba? Just in case kung compromise na talaga yung domestic institution.
Kung compromise yung justice. Oh, sinasabi ng iba na uh, tumatakbo naman daw ng maayos yung ating justice system.
Oo, kung compromise. Okay, so dito, di ba? Dito,
Yun yung, yun yung madaling, yun Mark, yung madaling sagutin.
yeah, pero Mark, di ba?
Dahil out of thirty thousand E J Ks, out of thirty thousand, ang na-convict lang tatlo.
Thir- ilan lang?
Sobrang layo.
Medyo, yeah, medyo malayo, di ba?
No? Sobrang, sobrang layo.
Oo.
So yung mga pamilya, yung mga pamilya ng more than thirty thousand na napatay, ang recourse lang nila ay I C C. Dahil hindi sila makapag-sampa uh, ng kaso dito sa Pilipinas nang hindi sila maharas or worse, mapapatay, no? Dahil kitang-kita, no, na uh, out of thirty thousand E J Ks, sabi nga ni Doctor Fortun, eh halos sampu lang yung nakuha dyan eh, na autopsy eh. Bilang mo thirty thousand walang autopsy, di ba? So, yan, pwede mong paliwanag yan. At ikalawa, yung sinasabi ni, ni Richard kanina, hindi tayo pwede mag-cherry picking. Kung pipiliin natin yung UNCLOS to suportahan our claims, tapos sa I C C, na, na miyembro tayo, ay hindi natin gagamitin. So, hindi pwede mag-cherry picking. Hihina yung ating clout dun sa ating UNCLOS victory na very major para sa future ng bansa. No, yun yung kwan.
Kaya, kaya Ronald, ang basa ko behind the scenes, may pressure from our allies, yung European Union, U S, sinasabi kay B B M, oy, itong I C C, medyo kailangan maayos yan kasi hindi ka pwede mag, ano, humingi ng tulong sa amin sa international law, West Philippine Sea, ganun. Kung ang tingin sa bansa nyo ay ano, you know, di ba?
Kaya nga hindi mo ba nakita, Richard?
Friendly.
Hindi mo nakita, Richard, last week, biglang na-aprobahan yung ating G S P Plus sa, sa Europe.
Mm. Exactly. Yeah.
Those are six thousand na uh, products ng Pilipinas na hindi bibigyan ng taxes, na hindi magbabayad ng taxes.
Yeah. Oh, so preferential lang.
So, diba?
So behind the scenes, quietly may mga nangyayari, uh, Mark, no? Kaya nga feeling ko, isang reason na si B B M ay medyo kampante ngayon to push back against Duterte is because may backing siya ng mga, mga higanteng bansa. So, so, so kung si Digong ay feeling na andun yung China, yung kabila, mas marami pang nagbaback sa kanya na mamayaman at malalaking bansa. Pero Mark, isa pang hindi natin na-mention is yung precedence. Dahil kung pumasok ang I C C dito sa issue na ito, in the future, hindi mo pwede isipin na, eh, utos ng presidente, so sunod na lang tayo sa kanya. Alam mo na one day, kung mawala yung presidente na yan, lagot ka. So that sends a very strong signal na dapat ang, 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 ang loyalty ng kapulisan at yung sundalo ay dyan sa ating saligang batas, hindi sa mga politiko. Because once na wala na yung mga politiko, hindi na kayo maprotektahan, papasok ng I C C. You get what I'm saying? So ito yung tinatawag na shadow of the future. Ikaw kung alam mo in the future, lagot ka, hindi ka makinig sa kalokohan ngayon. Kasi alam mo, ngayon lang ano eh, ngayon lang may protection ka, pero lagot ka down the road. So mag-iisip ka ng ano, you are gonna rethink that. So this is about president. But Mark, I wanna add another thing. This is also about I C C's own credibility because in fairness, if there's one thing I agree with the D D S camp is, itong I C C na yan, puro mga African leaders lang ang tinarget so far at Eastern Europe at most. And then doon sa Ukraine issue, wala pang isang taon meron ng warrant of arrest kay Putin. So sinasabi ng iba, parang yung I C C pag malapit sa Europe or sa Europe, ang bilis gumalaw. Pero pag sa ibang lugar, Asia, ang bagal nila. So actually, mahalaga din for I C C to prove their, that they don't have institutional bias and that they have the commitment. And yung favorite word natin, political will to go against leaders from far away regions like Southeast Asia. So a lot is also at stake for I C C here, uh, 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 Mark, no? Kaya ang, I think ang best na interview na pwede mo i-check, yung interviews namin ni uh, Attorney Carranza, because Attorney Carranza has been working on human rights issues in Ethiopia, in different parts of the world. So paki-check yan because pinag-usapan namin ng masinsinan from a legal and geopolitical perspective, gaano kahalaga itong kaso ng Pilipinas. So, so this is big deal, Mark. Eh. This is very big deal. Kaya behind the scenes, I'm one hundred percent sure yung mga aliado natin, uy, B B M naman, medyo kailangan mong gumalaw na dyan sa I C C. So that's why I think lumalambot din ito dahil may may backup sila at may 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 sinasabi ng mga aliado natin ng Western countries. Kasi sila din ang kailangan natin later on sa West Philippine Sea. Because the D O J right now, pinag-aaralan niya ng supplementary arbitration laban sa China. Remember, yung twenty sixteen case just proved important pa rin na walang paki ang China dito sa mga karagatan natin, na yung nine dash line nila walang basihan. But one thing we didn't do, and you can check yung interview natin with uh, Justice Carpio, hindi natin sila kinasuhan dun sa mga pagbubuli na ginawa nila at yung mga sinira nilang karagatan.
Now, ang pwede natin gawin is kakasuhan na natin ng China at hingi tayo ng damages. So, this is the next step na mas mahalaga pa dun sa naunang nangyari noong twenty sixteen. So, paano mo naman gagawin yan kung at the same time, ang pasaway mo pagdating sa human rights and I C C, oy, huwag kayong makialam. Because pwede rin sabihin ng China, oh, huwag kayo rin kayo makialam. This is a sovereignty issue. Do you get what I'm saying? So, may, may, dis, may dissonance dyan. So, e-, e-, even if you don't care for human rights, if you care about West Philippine Sea, et cetera, you have to care also about what's happening kasi connected yan eh. And that's where I kind of disagree with Justice Carpio because siya, very technical ang tingin niya. No, no, they're two separate issues. No, no, they're two separate technically, but geopolitically, they're more or less the same. It's all about international rule of, rule of law.
Yes.
So yun yung disagreement ko with Justice Carpio ng konti dun sa ka-, ka-, I mean, interview.
Yeah.
So salamat sa'yo, Mark, kasi gusto ko yung mga ganyan tanong mo because it brings you down to the essential, the basics. Kasi pwede tayo mag-
Hmm.
Yes.
dito, pero dapat nakaka-relate tayo. In fact, si Justice Sereno, nakausap ko before, uh, nasabi ko, we have to make human rights and civil liberties yung pwedeng pag-usapan sa ano sa dinner table, di ba? Kasi ang, ang human rights ay parang ganito. May pasaway kang kapatid, pero ikaw yung pinapagalitan ko parate kasi walang due process. Automatically, dahil ikaw yung black sheep, ikaw ang sisisihin ko pag may nangyaring mali sa bahay. That's violation of due process and human rights because hindi kita binigyan ng panahon ma- magpaliwanag na, ma, porkit ako yung pasaway, ako na naman sisisihin mo, di ba? Ang sama ng loob mo pag ganun. So you have to make it like that, eh, digestible literally, no? So I think this is the challenge for us. Kaya, kaya Mark, mahal na mahal ko yung mga ginagawa natin because nasa challenge din ako. Paano ko i-explain ito? Hindi sa C N N, hindi sa C N B C, hindi sa New York Times. Pero ma-explain ko sa ating kapitbahay, si, si Manong, si Kuya. So we're getting there. Kaya salamat talaga, Mark, dito sa efforts mo, no? To make these issues digestible and relatable. Because mahalaga ito. Of course, hindi naman tayo manhid. Alam natin mahalaga yung issue ng, you know, gut issues, immediate issues. But human rights is also there to make sure na porkit ikaw may reputation, hindi ikaw ang sisisihin sa lahat. Or porkit ikaw hindi mayaman or walang abogado or hindi marunong mag-English, hindi ka lang ma-E J K ng basta-basta. May konting accountability, may konting predictability of life, di ba? And life expectancy. Yun lang talagang issue dito. Kaya salamat, Mark, sa mga vloggers na katulad mo.
Pero, pero Richard, Richard, hindi pa rin natin napag-uusapan yung elephant in the room.
Nape-pressure naman dito eh. Oo.
No? Hindi pa rin natin napag-uusapan yung elephant in the room. Yung love life mo at ano yung hugot.
Oh, di pa tayo nag-Smartmatic.
<laughs>
<laughs> Wait lang.
<laughs> Ha?
Tapusin muna natin ang Smartmatic. Okay.
Ang dami naghihintay eh.
Ayan tayo, Sir Ron- Sir Ronald, alam mo naman tayo, hindi tayo magbasta-basta ganyan. Dapat in person, naka-set up, may glamour shot, may ano ako, ganyan.
<laughs>
Asia's most stylish, charot. Alright, thank you so much, mga ka-, uh, mga kapatid.
Oo.
Hindi ko sila sinishut down. Balikan natin yung mga... Alam mo, Ronald, gusto, alam ko, gusto mo ikaw ang pag-usapan eh, yung mga ganyan style.
Hindi, hindi ako. Akala ko eh.
Ayun na.
No? Akala ko eh. No?
Ah. Coke Zero ako eh. No, Coke Zero ako.
Ayan. Okay, bago tayo mag-Coke Zero, tapusin natin ang episode na ito because there's a last episode. Thank you so much, Mark, for stick, sticking around. Gumaganda yung ano mo, yung, yung internet mo kasi kumonting traffic sa likod mo, may kinalaman.
<laughs>
<laughs> Ang klaro ng ano, mukha mo ngayon eh.
<laughs> Lumipat ako ng pwesto.
Mabuhay ka, Mark.
Oo, medyo may kinalaman yung traffic.
Mabuhay ka, Mark. Oh.
All right, let's go to the last episode for today.
Oh.
Thank you.